Isang sotanghon, tsaka yung may bawas na tinapay.
Ah,
Natapakan ay naanuhan ko, sumabog. Yung electrical tape, ganan.
Pwede naman wala ito yata eh.
Good morning. Good morning, mister. Ayan. Katatapos lang namin kumain. Almusal pa ka. O, diba? Another morning na ulit to, ah. <laughs> Ayan. Katatapos ko lang kumain. So, kape-kape muna ang person. Nag-almusal na ako. So, may kape pa ako. Kaya inuubos ko lang. Daldal ako ng daldal pa. <laughs> Tapos si mister naman, ayan. Kumain na rin. Uminom ng gamot. So, ligo na lang. O, diba? Nag-init ng tubig. Kasi nga, ang lamig ng panahon ngayon eh. So, kaya, init-init daw siya ng tubig kasi masama ang kanyang pakiramdam. Nilalamig baga. Ayun, habang nagkakape ay nag-iis, nag-iisip kung ano na naman ang isusunod nating trabaho, diba? Kahapon, naglinis ako ng isang freezer. Inano ko, dinipros ko. So, ngayon, ito naman yung dinipros ko, yung isang ref dito sa labas. Kaya ayun, yun muna siguro yung uunahin ko ngayong umaga para at least malagyan na ulit ng mga soft drink. Kasi ang nakalagay dito yung mga C two, mga one point five, yun. Kaya, ayun. Siya naman ang lilinisin ko. Tapos na yung isa kahapon. Ngayon, pag natapos ko silang dalawa, yung ice cream naman. O, diba? Pero kailangan ko na talagang maglaba, mga ka-viewers. Dami ko nang labahin. Kaya, ayan. Babalitaan ko kayo mamaya kung anong susunod natin gagawin. O, diba ang ina ng boses ko? Narinig kaya? Bye! Eto na nga mga ka-viewers. Siyempre, ito na yung ating uunahin sa ngayon. Siyempre, dahil sa siya ay makalat. Ayan, ang daming mga laman-laman ng kung ano-ano. Bago nga pala ang lahat mga ka-viewers, nakalimutan kong mag-refill ng mga soft drink kagabi.
Kaya ang gagawin muna natin bago maglinis ng ref ay magre-refill muna tayo. Ayan, kasi si Madam ulyanin na. Pero marami naman ako kasi nakalagay sa ref na mga soft drink. So, kahit naman hindi ako nakapaglagay agad, meron pa naman tayo ibebentang malamig kasi nga hindi masyadong mabili ang mga soft drink kaya mga ka-viewers sa lamig ng panahon. Pati nga yung yelo ko, ang dami kong imbak dito sa freezer ng ice cream ko. So, maglalagay pa din naman tayo kahit hindi malakas. So, pupunuin pa rin naman natin yung ating ref. Malay natin, mamaya maraming bumili. O, diba? Samahan niyo ako.
Ay mga ka-viewers, dumating yung taga-deliver natin ng tinapay. Yun, meron tayo ditong itlog, meron tayo ditong sotanghon, meron tayo ditong mga tinapay, at mga vinegar pusit. O, diba?
Yan lang.
Yan ba to? Wala ba tong mga,
Wala yan, ma'am.
wala ba tong mga ano-ano?
Ang mga Ah, wala yan.
Ano-ano? <laughs> Mga pete-pete. Baka naunahan tayo ng mabait. O, okay na. Ilan?
One, two.
Bakit?
Taga one fifty, walo.
one, two, three, four, five, six, seven.
six hundred, six hundred. Hmm, walo.
Ah, one fifty rin to na pare-parehas one fifty?
Oo. Wala, ito walo. One, two.
Ganon.
Bawas. Isang bag din eh. twenty-four yun, di ba? Kasi one, one, ay, one thousand fifty lang. Kasi,
Isang sotanghon, tsaka yung naibawas na tinapay.
ah, oo. one thousand fifty lang.
Ayun mga ka-viewers, one thousand fifty daw yung babayaran natin. Kasi meron tayong mga sinuling. Meron tayong mga sinuling. May mga ibinalik tayong pailan-ilan sa mga tinapay. O, diba? Kasi ganun kasi dito, pagka bumili ka, yung tira mo, pwede mong i-consignment baga, ibalik pag hindi naubos. Yun. So, one thousand ano nga? fifty?
Mm.
Basta bawas na yung nabalik.
Bawas na. One to lahat yun.
Tama talaga bilang mo.
Oo.
Hmm. Sige. one fifty times eight na.
Sige, thank you. Oo. Sige, thank you.
Okay. Times eight. one, two. So, one thousand fifty na lang binayaran natin. Bali, nasa one fifty yung ibinalik. Kasi, sira na yung salamin ko mga ka-viewers. Yun nga yung mga... So, ayan. Ang bili ko nito ay one fifty. So, pumapatak na seven fifty ang isa. Ito naman, one fifty rin yung isang ganito. Pumapatak siya na uh, eight fifteen yung isa. Ayun, ang bintahan ay eighteen. Tapos ito naman, ang bintahan ay <clears throat> ten. So, ito ay, teka lang, ba't parang may kagat? Laba.
Ah, punit lang pala. Akala ko naunahan na tayo ng bob. Minsan kasi may dinadala siya dito na may kagat na. Kaya gano'n na lang talaga yung paikot-ikot ko <laughs> pag gusto kong kunin. Kasi nga, ayun, meron nga. Hala. Hala mga ka-viewers. Ayun oh. Hindi ko alam kung sabit-sabit lang to o kagat. O, mabuti na lang at hindi. Naku. Minsan kasi nakabili talaga ako sa kanya na nakagatan na talaga yung dulo. Kaya ayan, super ingat na ako kay mahirap na. Mahirap na magbalik. Imbis na mabenta na eh, babalik pa. So ayan, one fifty ang bawat isa niyan. Ang puhunan ay six. Ito naman ay seven fifty ang puhunan. one fifty din to, seven fifty ang isa. Ang puhunan natin. So syempre, sampu na yung bentahan natin. Tsaka ito naman ay maanghang. Kaya ayan. O kaya siya ng egg. Ayan ang ating nabili ngayong umaga.